Magandang araw sa inyo. Yan, nag-iipon ako ng ano, uh, goat manure para ilagay sa aking mga fruit trees na malapit dito sa ating goat farm. Yan. Tapos hindi lang yun, may bonus pa. Ayan oh. Meron tayong mga uok. Matataas protina nito. Yan, yung protina, ah, may kinabang yan yung mga manok natin. Ayan yung mga manok natin. Andun, sa kulungan. Yan. Pag nakita nyo, yung mga naipon ko dito sa sako, ating mga dinedecompose. Ay, tingnan natin ha kung mayroon. Ah, ayun. <laughs> Galing oh. Kada hukay ko meron eh. Yung mga buto pa ng santol. Ah, ganito lang pag nagde-decompose ako. Yan oh. Kada pala ko merong, nako, tinamaan, sorry. Ito yung isa. Hmm, di ba? Tipid sa patuka. Ah, gastos ka ba ng malakas sa patuka? Ayun po isa oh. Yay. Meron pa oh. Uok. Papanood nyo nga sa ibang mga video sa Facebook tsaka sa YouTube eh. Sinasangag pa to sa ibang probinsya eh. Di ba? Inihahain sa mga restaurant. Dami ah. Hmm? Ano ba? Dami kong nakuha. Hmm, ito pa. Wala. Nakachamba ng wala. Isa pa. Last. Bago ko, bago ko ipakita sa inyo. Ay, wala na. Okay na siguro to. Yan. Ito yung mga naipon ko na isang timba, sixteen liters sa timba yan. Ilalagay ko sa mga guyabano natin. Eh, yung guyabano doon. No? As, ilalagay ko sa ating uh, hybrid na paminta. Tapos mangga. Yan. Ito, santol. Nandito na. Meron na. Yan. Tapos ayun yung ating mga kambing. Nagpapakabusog. Kasi ano yan, uh, para pag nag-poop sila uli, may mapoproduce na naman tayo na fertilizer. Ayan. So, subukan nga natin. Medyo busog yung mga manok ko eh. Pero ewan ko kung kakainin nila to. Yan. Lagyan natin doon. Mm-hmm. Yan. Nandun na sa lapag. Hindi natin ko lalapitan. Takot sa akin eh. Sige, tingnan natin. Yan na. Siyempre, lalayo tayo ng konti. Para. Yan. Ayan, nakita na. Yung tinukano ng isa. <laughs> Yan o. So, meron silang protina.
Focus natin yung camera. 'Di ba? Lalapitan nila yan, tutukain. Ah, yan. Yun, nakita na ng isa. Ayun, nakita na ng iba. Ayan, ganyan sila eh. Mga marites yan eh. Pagka ano, mainggitin yung mga manok na yan eh. Kung ano yung gusto ng isa, gusto, gusto rin ng iba. <laughs> Ayan, oh, ayan na, kumalat na ang balita. Ayan. Hmm, titig-titig pa sila oh. Sabi nila ano to. Oh, di ba? Natikman nila, masarap. Mm-hmm. Yun, tinuka na. So ganyan. Uh, source yan ng protein nila. At uh, syempre, malaking bagay yan kasi malaking panlaman tiyan yan sa ating manok. Yan. Kapag nakakita niya native eh, nako, lalo na agawan, pag-aawayan pa. O, di ba? So yun, galing pa lang yan sa ano, kalahati pa lang, wala pa ang kalahati ng sako na to. Napakain na natin yung manok natin. At uh, yung mga Rhode Island pala yan, mga nangingitlog. Paitlog yung manok. Yan, alisin natin yung mga lalaki sa mga susunod na videos. Okay, ito. Hmm, wala pang kalahati. Nakaano na ako. Nakarami na. So imagine, ang dami nito. Imagine mo na lang kung araw-araw ko makuha dyan. Hmm. Yan o. Kaya hindi kayo magtataka na malulusog ang mga gulay natin dito, mga tanim natin. Kasi meron tayong ano, natural or organic fertilizer na ibinibigay sa kanila. Okay? So ganun. Ang farm, di mo kailangan ng ano, lahat eh bibilhin. So dito pa lang, pwede na na ganito, yung ano ka lang, uh, produce ka na sarili mo, di ba? Di naman kailangan lahat kunin mo sa market, di ba? Kasi ano ngayon, mahal ang bilihin. Kailangan marunong kang dumiskarte. Ayan, para ano ka, para makakain ka, di ba? So dito pa lang eh, di ba? Kasi imagine mo kung mag-pandemic, buhay tayo, di ba? Kaya-kaya nating uh, i-sustain yung ating pagkain. Kahit isang taon pa yan. <laughs> Higit pa, di ba? Nagka ano, pinag pinag-igihan mo ang ano, uh, backyard raising, livestock, at kung ano-ano pa, mga halaman, gulay, fruit trees, buhay ka talaga, di ba? May laban ka. So lumaro man yung taas ng dolyar at piso, yan, meron kang laban sa buhay. Okay, yun lang. Sana nakatulong tong video na to. Kita-kits tayo sa mga susunod pang videos. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Uh, YouTube channel TeacherFarmerAli, at meron pala akong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Okay? Happy farming!